Linisin ko muna itong ulam bago ko ilagay sa ref at saka gulay. Manok, chorizo, tilapia, hipon, bangus, bangus, atay balon-balonan, kalaykay, tahong, baby back ribs, pork. So yan guys, ang aking mga pinamili na ulam. Bukod sa mga prutas. Kararating lang namin guys. So mayroon akong watermelon, dragon fruits, orange, avocado, at gulay, kalamansi, onions, sugar, ribs, ay bagoong, ah, peras. Nakalimutan ko tong yellow. Saka melon, eggs, double eggs to, and apples, apples, lemons. Bumili ako ng maraming lemons, and more potatoes, and celery, carrots, and sili haba, at saka puso ng saging. Saging, saka ano to? Nakalimutan ko to. Anong tawag nito? Nakalimutan ko to. Anong tawag nito? Walis. Walis. Bumili ako ng walis guys, kaya wala na akong walis. Sira-sira na. Ang ganda nito. Walis tingting. Ang haba-haba pang agiw-agiw. Bumili ako ng dalawa. Saka ito, walis tingting. Luya, more luya. Cabbage, sayote, onion white, onions white, at saka dustpan, basahan. Ang ganda ng basahan.
Saka more basahan. Ang ganda. Saka ito. Ito, cell wall. Saka mga pamunas-punas. Ayan, ang ganda. More pamunas. Ayan. Apat. Saka baby wipes. More baby wipes. More baby wipes. Saka ito. More tissue. More tissues. More tissue. At salamin ni Eileen. Salamin ni Edie. Ni Eileen. So yan guys, ang mga pinamili ko ngayon. Pineapple.